Nakumpiska ng mga otoridad ang uh, pera, alahas at pinaghihinalaang uh, illegal na droga sa pinakabagong raid na isinagawa sa isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub dyan sa bayan ng Porac sa Pampanga. Ang perang nasamsam ay nagkakahalaga ng six hundred thousand pesos kasabayan ng iba't ibang alahas at sampung sachet ng pinaghihinalaang shabu sa loob ng hindi uh, bababa sa pitong gusali sa Lucky uh, South ninety-nine na sinuri ng mga otoridad. Maliban pa rito ay nakumpiska rin ng mga otoridad ang mga computer at uh, computer parts, mga cellphone at mga pinaghihinalaang uh, torture devices. Bandang alas onse ng gabi, matagumpay na natapos ang ng mga otoridad ang kanilang sinagawang operasyon sa mga gusali sa Lucky South ninety-nine. Inihayag naman ng mga otoridad na nakatuon sila ngayon sa paghahanap ng higit pang mga biktima at posible mga sospek sa loob ng naturang gusali. Plano rin nilang linisin ang hindi bababa sa apat na mga gusali sa compound at mga kalapit na gusali dyan ho sa Lucky South ninety-nine.
Sa gitna naman ng mga iligal na gawain na may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators, iginiit nitong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kahapon na pinakikiusapan nila ang mga dayuhan sa bansa na sundin ang mga batas ng Pilipinas o kung hindi ay haharap ang mga ito ng mabibigat na mga legal na parusa. Inilabas nitong si Secretary Remulla ang babala matapos ang raid sa isang pogo hub dyan sa may Porac, Pampanga, kung saan natuklasan ng mga otoridad ang ebidensya ng torture at kidnapping. Inatasan ng uh, uh, Justice Secretary ang National Bureau of Investigation at ang Bureau of Immigration na manguna sa kaso, maghain ng mga kaso kung kinakailangan at agad na i-deport ng mga mapapatunayang lumabag sa mga immigration laws at iba pang mga batas ng bansa. Ayon sa kalihim, malugod na tinatanggap ang mga dayuhan sa Pilipinas na manatili dito at maari nilang tratuhin ito bilang kanilang sariling tahanan hanggat sila ay buong puso na sumusunod sa mga batas ng naayon at walang korupsyon o walang kondisyon. Una nang iniulat na ang raid ay humantong sa pag-aresto ng one hundred fifty-eight na mga Chino, kasama na diyan ang mga Vietnamese at mga Malaysian nationals. Iniulat din na pinapatakbo ang naturang hub ng Lucky South ninety-nine Outsourcing. Sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na inaasahan nilang makakapag-aresto pa sila ng higit sa isang libong mga katao.